Oy, magandang buhay. Lumantad na po. <laughs> Ayan. Andito, Biyernes ngayon. Uh, malamang, ay hindi ko ipakikita ang pagtaga, ay, ay alam na. Ito, mag-aapat na taon na yung aking YouTube channel. <laughs> Tapos ang aking subscriber, five thousand seven hundred pa lang.
Madami na rin yun, tay.
<laughs> Ha?
Marami na rin yun.
Eh, eh, yung mga nauna, mas mga nauna pa ako, yung mga nasa one thousand na mahigit. Hmm. Hmm. Oh.
Ano yan, nag-unsubscribe?
Ewan ko, nung dati yan, nasa seven thousand na, ubos nang naubos, na hindi na ako nag-ano.
one thousand nga, meron na eh.
Mm.
Parang nga, ano pa lang subscribe ko, one hundred sa YouTube
Oh, oh, ayan. Oh, ayan yung buntis, oh.
one hundred K?
channel ko.
Ayan, oh, si Bait.
Hindi, one hundred pa lang.
Ayan.
Ah, one hundred pa lang.
Ito yung aming magtatato.
Ilang taon ano ko, wala pa naman taon.
Oh, testing.
Ano ba YouTube channel mo?
Oh, ayan, lagyan natin.
Castle Bahay Tattoo.
Oh, tamo, tumbang, hindi pa nag-orasyon, tumba agad. Ayan, oh.
Malambot, malambot yung ko.
Kami po ay magbabasbasa, alas tres na. Oh, ayan ang mga gamit nila. Hmm, ayan.
Tapos, akin na lang.
Triangle, triangle. Ano si Zero?
Muay Thai.
Oh, bakit?
Mapatuka daw siya ng manok niya.
Anak ng titing. Ayan na. Ayan na po sila, oh. Oh, ayan na po. Oh.
Ayan, may si may si ama namin tsaka yung
Testingan nga natin. <laughs> Testingan natin yung kandila nila, oh. Ayan, oh. Na binubuksan.
Kristo
Inuutosan kita, kandila.
ah, sabi mo,
Ikaw. Orasyonan muna natin, ha. Turo, tinuro kong orasyon sa inyo. Testing natin.
Sabi mo, Tatay mo Kristo. Yun, ano naman sinabi niya. Ano? Glory. Hmm. Kristo, Kristo, na. Hindi, marami. Alam mo na yan, alam mo na, alam mo na yan.
Hindi kinaya ang dalawa. Isa-isa.
Basta
Oh.
Ano pa, hagip niya yung isa to.
Nahina ang aking ano, pupunta sa akin lahat ng apoy, ha. <laughs> Baka tamaan eh.
Butas. Ayun. Kasi may, may sa, sa YouTube, may ganyan yung panood ng pagpatay ng ganyan. <laughs> Ayan. Eh, kahit wala orasyon, patay eh. <laughs> Ay, tamo.
Talaga, talaga alas sais, ay pumatay. Ginanya ko na lang ay pumatay. <laughs>
<laughs> Mas malakas na orasyon yung Aram Akdam Aksadam.
Hmm. Mas malakas nga yun.
Oh, dalawa pa nga oh. Oh. Mm. Mas malakas ang orasyon sa Aram Aksadam sa akin.
Hmm.
Mhm.
Depende sa inyo.
Sa akin din. Sa akin yun din ang ginagamit ko.
Oo nga, yung ginamit araw.
Aram Akdam Aksadam.
Opo.
Yun din ang ginagamit ko.
Hmm, di ba?
Tapos, ay, nig, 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 nimi.
Hmm. Uutusan mo lang naman yan.
Yan ako na pinag-usapan.
Oh. Oh, ayun na po, ang tayo pong magsisimula na. At maya-maya magkakarga ng rotas. Oh, ayan si Salvaje. Oh, ayan. Oh, kita mo na, nagpa-practice. Oh, kita mo na. Dalawa! Dalawa. Oh, kita mo na. Ayos na, pwede na.
Pwede na maghirap pala.
Pwede nang magsunog ng bahay to. <laughs> Hindi na po kailangan ng bombero. Oh, tawagin nyo lang kami. <laughs> Kami na papatay ng apoy. <laughs> Kaya ako pinalalakas, <laughs> hindi, joke lang. Kayo naman eh, masyado kayo mainit eh. So, maya, at susundan ko lang po yung aking vlog para makita nyo. Ayan po. Ayan yung, ay naku po, ay nan may espada. Hmm. Tay, namaga tayo ang kaliwang pa ako. Ay naku, problema naman. <laughs> Hmm. Huwag naman natin, na-stress tayo sa problema. Ayan, ayan, ayan po. Ito, ito. Oh, ayan na. Oh, ayan na.
Napakapurol.
Uh, subukan mo lang, nasabi mong mapurol. Pumunta ka rito. Pag hindi kita lalag na orasyon, ikaw ang tatagayin ko pag hindi putol ang ulo mo. <laughs>
Pag walang orasyon tayo, pakwan.
Mm.
Pag may orasyon, langka.
<laughs>
Tug, tug, tug.
Oh, ayan, sige. At kami magsisimula, magdadasal na. So, magandang buhay. Shout out sa ating mga sa ating mga viewers, sa subscriber. Hindi ko nalalagyan ng part two kasi ito mga ganito, ito yung mga ambos, ano ko, upload. Yung one hundred eight, itutuloy ko lang yung ano, yung yung ating ano, yung Tres Picos. So, yun lang. At uh, si, si ano pala, Mike. At ikaw ay diyan sa Batangas at pati diyan sa Ibaan. O kay magkakapatid, ano na baga? Kay bagay magagaling na. At pag hindi, eh, kukumbatihin uli natin. O, so yun lamang. At kung may times, may oras kayo dito ay punta at para magbasbas. Sayang sa isang buwan ay dapat mabasbasan. O, yun lamang at mapagpalang hapon sa inyong lahat.